The national government is not supporting us sa ing-aning nato nga kagustuhan.
Kahit wala pong tulong sa national government, eh tinuloy po ng Duterte dito po sa aming lugar itong proyekto na to. Sampal sa pagmumuka ng mga Makanograles, mga Makamarcos, magising po kayo sa katotohanan. Para sa mga sinasalutan nyo dyan, na mga kongresista, mga mayors, na sinasabi nyo pong hindi kurakot ang inyong lugar. Pakicomment naman po kung ano pong mga proyekto na nagawa po ninyo na wala man lang tulong sa national government pero nasa ikatuparan pa rin po ninyo ito. Gamit lang po ang pondo ng inyong city. Meron ba dyan? Meron pa bang ibang mga walang utang na mga lugar dyan? Lalo-lalo na dyan sa lugar ni Sandro Marcos? Sa lugar ni Bongbong Marcos Junior, ni Romualdez, at ang ilang mga kakampings dyan, lugar ni ano ni Leni Robredo, meron ba? Yan po ang isa sa mga dahilan kung bakit po Duterte pa rin po ang aking sinusuportahan hanggang ngayon. Hindi po tumitigil ang Duterte para po sa kaunlaran ng aming lugar, lalong-lalo na po sa kapakanan ng kanyang nasasakupan. Sana ganyan din po ang mga liderato ninyo. Yo, what's up mga Lodi? It's Miguel Pepz T V. Welcome back po sa ating channel. Ang tagal ko pong nawala mga Lodi at gustong gusto ko po talaga itong talakayin dahil noong nakaraan mga Lodi, pinagyabang po ng mga kampon ni B B M o ni Marcos Junior na itong proyekto daw po ng Davao Modern Bus, eh proyekto daw po ito ng Marcos Administration. Ha? Talaga lang? Oh, eto, para sa inyong kaalaman, hindi po galing ang tulong o suporta sa national government para lang po maikasatuparan itong modern bus dito po sa Davao City. Ito po ang katunayan na wala pong naiambag ito pong Marcos administration para masaikatuparan po itong proyektong ito. Yung Love Bus po ang dapat yung ipagyabang na napakabulok na nagpapaikot-ikot dito sa amin sa Davao City. Bagong Pilipinas Love Bus yung uh, pinagyayabang nyo. Sa kanila din daw po itong modern bus na ito. Oh, pakinggan nyo mabuti si Acting Mayor Baste Duterte para may idea kayo yung hindi kayo ngawa na ngawa dyan na pinagmamayabang nyo na kung hindi dahil kay Marcos Junior eh hindi kami magkaaganto. Oh, pakinggan nyo ha.
Now we have the Davao bus. Uh, these are only ten buses. This is not the entire project. So it's supposed to be funded by, by the national government. But we cannot wait for that to happen.
Dapat daw ang magpopondo nito mga Lodi eh ang national government. Pero hindi daw po dapat antayin, ika nga po ni Mayor Baste Duterte, ang suporta para lang po dito sa proyektong ito.
Since I think uh, the administration, the national administration has other priorities as of now. So wala kay nila mapundok eh. But as you all know, Davao City is debt-free until now.
Woo!
Kahit hindi po sinuportahan o pinonduhan nito pong national government, mga Lodi, nananatili pong walang utang ang aming lugar dito po sa Davao City. Yan po ang isa sa pinaka naipagyayabang po namin dito. Kahit sobrang advance po ng lugar namin, kung ikukumpara nyo po sa ibang mga lugar dyan, hindi po palautang ang lugar namin dahil nagagamit po ng maayos kung saan man po napupunta ang mga kinikita po dito sa aming lugar. Okay?
So wa gyud tay utang. Mao nang kaya nato mo gasto, mo palit ta og mga ingon ani nga sakyanan para sa ato ang para sa inyo ha, ato man eh.
Oh, kaya daw po kinaya dito sa aming lugar sa Davao City na maponduhan po ito dahil po sa tulong po ng tax dito po sa aming lugar. Yan po ang katotohanan dyan. Kahit ipitin pa po ng Marcos administration ang dapat na ipopondo dito sa amin sa lugar sa Davao City, eh hindi po kami mamumulubi. Mananatili po kaming papaangat, hindi po papalubog, hindi kagaya nitong Marcos administration na to.
So ako hangyo lang ampingan nato ni siya, dili nato baboyon, nailhan ang mga Dabawenyo nga mga limpyado ng mga tao ug responsable. So kana sa paggamit sa ato ang mga pampubliko na mga sakyanan, adto po nang buhaton. We will behave as expected of us. So mao gyud ako ang hangyo lang sa inyo ha, dili nato dauton ato mga gamit.
Para po sa mga Dabawenyo, isa na po ako dyan, na kinikilala po tayong disiplinado, ingatan nyo po itong proyekto na ito. Ang pagkakaalam ko kasi mga Lodi, parang libre po ito eh. Para po sa publiko. Yun nga lang daw po, eh sana naman po ingatan ninyo, gaya po ng sinabi po ni Mayor Baste Duterte. Alam ko naman pong madali lang naman po sundin yan dahil tayo po'y disiplinado dito sa lugar natin.
So, ang tibuok project is moabot na siya og seventy billion. So medyo dako na siya. And unfortunately, medyo wala kayo ta dili aligned ang dili man pod aligned pero the national government is not supporting us sa ing-aning nato nga kagustuhan.
Ah, kung maaalala nyo mga Lodi ah, hindi po ipinapasa ni Marcos Junior itong proyekto na to, hindi po pinirmahan. Kaya po, ang Davao City ay eh, gumawa na lang po ng paraan para po maituloy po ito dahil inaangkin po ito nung panahon ng kampanya ni Nograles Carlo. Nagagawin daw po niya itong bus system na ito eh. Ayan, para hindi naman po nakakahiya sa inyo, kahit wala pong tulong sa national government, eh tinuloy po ng Duterte dito po sa aming lugar itong proyekto na to. Baka pa kasi maangkin eh.
Oh, di ba? Kaya paano nyo mapapalitan ng Duterte dito sa amin sa Davao City kung kahit naman ni walang pondo o tulong sa national government eh nagagawa nila? Tapos sasabihin nyo, gagawin nyo. Kaya kailangan ng pagbabago, kailangan nyo palitan ng Duterte para maisakatuparan itong proyektong ito. Nakakahiya naman din, eh, no? <laughs> Sampal sa pagmumuka ng mga Makanugrales, mga Makamarcos, magising po kayo sa katotohanan na hindi po kailangan ng pagpapalit ng liderato para maayos ang ating gobyerno. Kundi po ang tunay na namamahala dito at ang totoong prinsipyo po para maging maginhawa ang inyong mga nasasakupan. Yan po ang key dyan, mga idol. Kaya Duterte po, kahit na matapos na po itong mundo natin, Duterte pa rin po iboboto ko eh. Kaya mag-ingat-ingat kayo sa twenty twenty-eight ha. Huwag po kayo papalinlang.
Pero I think and I believe, we believe that the Davaoeño is ready to move forward. So mana, diri sa tibuok Pilipinas, if I'm not mistaken, kita sa mga pinakauna, if not kita lang, ang ni-invest og ingon ani for public transportation.
Ah.
So congratulations to you mga Davaoeño.
Ah, congratulations Mayor Baste Duterte at ang mga namuno dito, nanguna dito po sa bus system na ito na nakakahiya naman po sa ibang lugar, no? Yung sinasabi po nilang hindi daw po kurakot ang kanilang lugar pero wala pan po ni isa sa kanila na gumawa po o nakaisip ng gantong bus system na to o modern bus system na to. Sige nga po, para sa mga sinasalutan nyo dyan, na mga kongresista, mga mayors, na sinasabi nyo pong hindi kurakot ang inyong lugar. Paki-comment naman po kung ano pong mga proyekto na nagawa po ninyo na wala man lang tulong sa national government pero nasa ikatuparan pa rin po ninyo ito. Gamit lang po ang pondo ng inyong city. Meron ba dyan? Meron pa bang ibang mga walang utang na mga lugar dyan na ginamit lang po nila ang kanilang city budget para lang po magkaroon ng ganito na mga proyekto, para lang po masabi po nila na mas advanced po sila kaysa sa Davao City? Meron po ba? Lalo-lalo na dyan sa lugar ni Sandro Marcos, sa lugar ni Bongbong Marcos Junior, ni Romualdez, at ang ilang mga kakampings dyan, lugar ni ano ni Leni Robredo, meron ba? Ha? Tanong lang naman. Para naman hindi tayo maging bias dito na puro na lang piniplex natin dito yung Davao City Projects, yung modern bus ng Davao City, na wala kaming utang dito kahit piso. Nagagawa namin yung mga proyekto na pinaplano po ng mga Duterte kahit na wala pong uh, tulong ng national government. Pakiplex naman po yun sa inyo dyan. Baka na sabihin nyo, bias ako eh. Comment nyo po, hindi po ako nag-off ng comment section. <laughs> Ayan, mga Lodi ha, yan po ang isa sa mga dahilan kung bakit po Duterte pa rin po ang aking sinusuportahan hanggang ngayon. Hindi po tumitigil ang Duterte para po sa kaunlaran ng aming lugar, lalong-lalo na po sa kapakanan ng kanyang nasasakupan. Sana ganyan din po ang mga liderato ninyo. Stay safe mga Lods and God bless you all. Duterte pa rin kahit anong gawin yung paninira.